Sa Barangay Minante dos, isa sa mga pangunahing problema ng barangay ay ang paggamit ng boga ng mga menor de edad. Sa panayam ng I F M News Team kay Barangay Kagawad Maria Loren Regondola, inihayag niyang nababahala ang kanilang pamunuan dahil may mga batang kasing bata ng anim na taong gulang na gumagamit ng boga. Aniya, bilang pagtugon sa problema ay kanilang kinakausap ang mga magulang ng mga batang nahuhulihang gumagamit ng boga upang hindi na gumamit ang mga ito at maiiwas sila sa anumang kapahamakan na maidudulot ng boga. Bukod sa pag, uh, or bukod sa panganib na dala ng paggamit ng boga, iniinda rin ito ng mga residente dahil sa ingay na sanhi nito na madalas makaistorbo sa kanilang pamamahinga. Upang matugunan ang suliranin, nagtutulungan ang mga opisyal ng Minante dos sa pagbabantay at pagmomonitor, lalo na sa mga kabataang gumagamit nito. Patuloy silang nananawagan sa mga magulang na bantayan at disiplinahin ang kanilang mga anak upang maiwasan ang ganitong mga aktibidad.
Uh, for the parents po, sa lahat po ng parents dito sa Barangay Minante dos or any, kung sino man po maging, sino man po makakarinig nito at sa lahat po ng parents dito sa, sa Cauayan, Isabela, please guide them. At the same time po, give them extra attention po na alam natin na kailangan natin i-educate ang mga anak natin na bawal po ang maglaro ng boga. Merry Christmas po and Happy New Year. Thank you very much.
Yan ang naging mensahe ni Kagawad Regondola sa mga magulang ng mga kabataan sa kanyang nasasakupan.